Ito naman pagkain ng aking aso. Kain ng aking aso. Sabi na. Itatabi ko naman tong sa ref para sa susunod na araw, may kakainin naman ulit sila. Yan, yan, nailagay ko na sa ref. Ngayon naman, ikukuha. Yan. Ang dami ng ulam ng aso. Ngayon, handa natin yung tatlong plato nila. Tatlo. Ito kay Coco, ito kay Chico, ito kay Yasi. Oh, katulad dito, bibigay ko na kay Coco. Coco, oh. Coco. Ito si Coco. Kumain ka na dyan, Coco. Ayan, si Coco. Ito namang isa kay Yasi. Yasi, halika rito, dali. Ito sa'yo. Ako natatae. Yasi, oh. Yasi, labas na. Labas na doon. Labas na. Yasi, labas na, labas na. Tapos, ito naman ang kay Chico. Ito naman ang kay Chico. Chico. Kain na. Yan naman si Chico. Oh, naubos na. Naubos na ni Chico yung kanyang. Naubos na yung kanyang pagkain. Si Coco. Si Coco mabagal, di pa natatapos. Mabagal talagang kumain to si Coco, yun. Puro ulam ng kinain. Mabagal talagang kumain to, hindi katulad nung dalawa. Sige, ubusin mo na yan. Oh, ayan. Ubus na yung kay Chico. Lakas talagang kumain to. Oh. Oy, magpupo ka muna dyan. Tumae ka muna dyan. Tumae ka muna dyan. Bagal, oh, tingnan mo. Kasi bungi-bungi na ang ngipin to, kaya mabagal kumain eh. Ngayon, ito naman na ulam namin mag-ina, na dalawa lang kami, si John at saka ako.